Sinunog ng grupong Alpha Kappa Rho o AKRHO Fraternity ang mga paddle na simbolo ng initiation ng mga fraternity. Giit ng grupo, wala silang kinalaman sa karahasan sa nagdaang bar exams. Nagpapatrol, Chiara Zambrano.
Pasigaw na nagmartsa sa mga hallway ng P U P ang mga miyembro ng Alpha Kappa Rho o AKRHO Fraternity. Bitbit nila mga simbolikong paddle na gamit sa initiation, pero iba ang kanilang sinisigaw.
Tinatawag namin na AKRHO March, no? Upang uh, kondinahin yung uh, pagsabog doon sa huling uh, linggo ng bar operation.
Kabilang sa mga idinawit sa pagsabog ang fourth year law student at AKRHO member na si Jed Carlos Lazaga ng Cebu. Inakusahan siyang naghagis ng granada sa mga bar examinees. Giit ng grupo, wala silang kasalanan sa nangyari.
Masakit na pagbintangan. So ito yung Alpha Kappa Rho P U P chapter na nakitaan ko ng humanitarian service.
At bilang patunay na hindi nila kayang manakit ng kapwa, sinilaban nila ang mga paddle. Sa pagsunog nila sa mga paddle na simbolo ng karahasan ng mga fraternity, malinaw ang gustong sabihin ng grupong AKRHO. Wala silang kakayanan at hindi sila ang may kagagawan ng bar exam blast. Bahagi daw minsan ng buhay frat ang karahasan para sindakin man ang kalaban o salain ang kapatiran. Pero sa nangyaring pagsabog sa Taft, patuloy ang pagtunto ng P N P, N B I at Korte Suprema sa dapat managot. Kaninong grupo man ito nagmula. Chiara Zambrano, Patrol ng Pilipino.
Tutulong naman ang Association of Law Students of the Philippines sa mga biktima ng pagsabog sa huling araw ng bar exams. Bumubuo na rin sila ng guidelines para di na ito maulit. Nagpapatrol, Gretchen Malalad.
Mag-iisang linggo na mula nang maganap ang malagim na pagsabog sa huling araw ng bar exams. Mahigit limampu ang sugatan, dalawa sa kanila kailangan putulin ang mga binti. Kumilos ng Association of Law Students of the Philippines na kinabibilangan ng labing isang law school sa N C R para tulungan ang mga biktima.
Do several fundraising activities to um, not only take care of the short-term needs of the victims, but also their long-term needs and rehabilitation, which will cost a lot.
Target nilang makalikom ng isang milyong piso para sa mga biktima. Ang isang prosthesis kasi o artificial na binti nagkakahalaga ng eight thousand dollars o kulang-kulang four hundred thousand pesos. At para maiwasang maulit ang trahedya, bumubuo na ng guidelines ang A L S P para sa susunod na bar exam. Kokontrolin na nila ang inuman sa kalsada. Isang kaklase na lang din ang susundo sa mga nag-exam, saka pupunta sa kani-kanilang headquarters.
We also cannot deny the fact that it's a very, very important part of, you know, a law student's life and a lawyer, kasi it's a culmination of your four years of hardship.
Ilalabas na ng A L S P ang mga guidelines na ito pagkatapos ilabas ng Korte Suprema ang resulta ng kanilang investigasyon sa malagim na pagsabog. Gretchen Malalad, Patrol ng Pilipino.
Kapamilya, madalas natin silang sungitan pero marami sa kanila una ring bumabati sa atin tuwing umaga. Yan ang mga gwardya na nagtitiis sa maliit na sweldo kahit delikado pa ang trabaho. Ito ang ating kwentong obrero. Limang taon ng security guard si Vicente Cunlo at alam niyang peligroso ang kanyang trabaho. Pero pursigido siyang ipagpatuloy ang pagiging katuwang ng mga otoridad laban sa mga masasamang elemento. Yun nga lang, kakarampot ang kanyang kinikita. Hindi ito sapat para matustusan ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Ang take-home pay ng mga tulad niyang sikyo aabot sa tatlong libo kada kinsenas.
Kung talagang iisipin mo, sir, talagang delikado, sir. Lalo na sa mga pisto namin ngayon.
Si Frank Dusil naman, pinoproblema ang pagpaparenew ng kanilang security guard license sa ikalawang taon. Maliit na nga ang sweldo, sila pa ang umaako sa pagbayad ng renewal na nagkakalaga ng humigit kumulang tatlong libong piso. Kaya madalas, inuutang na nila ito sa mga agency. Ang kanilang sweldong mababa pa sa minimum, kinakaltas pa ng kanilang agency ng twenty porsyento para sa S S S, PhilHealth at employer share. Ito ngayon ang panukala ni Ang Galing Pinoy Party List Representative Mikey Arroyo na kumakatawan sa mga gwardya at tricycle drivers. Para kay Arroyo, dapat gawing tatlong taon ang bisa ng security guard license para hindi mabigat sa mga gwardya.
Many of the security guards, sir, uh, unfortunately, hand-to-mouth existence sila.
Pabor naman ng mga security agency sa panukala.
Malaking bagay sa kanila yung isang taon kasi dagdag pa yun. Pagka two years kasi, di siyempre, ano pa yun sa expenses nila eh.
Bukod sa lisensya ng mga gwardya, gusto rin ipasilip ni Congressman Arroyo sa Kamara ang umano'y hindi tamang pagre-remit ng S S S contributions ng security agencies. At susunod,
Kapamilya Stars, naghahanda na para sa takbo para sa Ilog Pasig.
at mga estudyante nagpasiklaban sa pagbabalik ng T V Patrol Weekend.